Sa isang payapang hapon sa harap ng isang paaralan, nagmamadaling lumabas ang mga estudyante. Isa sa kanila ay si Aling Marta, isang babaeng may katandaan at konserbatibo, ay patungo sa palengke. Sa kanyang paglalakad, nakabangga niya ang isang batang gusgusin. Sa kanyang pagkagitla, agad niya itong pinagbintangang nagnakaw ng kaniyang kalupi, isang maliit na pitakang may lamang pera. Ang bata ay si Andres, ay ilang beses nang itinangging hindi siya ang kumuha. Ngunit si Aling Marta ay hindi nakinig. Pinalayas nito at tinakot na isusumbong sa pulisya. Pag-uwi ni Aling Marta, galit na galit siyang nagreklamo sa kanyang asawa. Ngunit sa kanyang pagkabigla, doon niya nakita ang nawawalang kalupi. Naiwan pala niya ito sa ibabaw ng lamesa. Agad siyang lumabas upang hanapin si Andres. Ngunit huli na ang lahat. Nadulas si Andres sa pagtakbo at nabundol ng sasakyan. Huli na ang lahat, ang isang maling pag-akala ay nagdulot ng trahedya. Isa itong paalala na huwag basta humusga ayon sa panlabas na anyo. Ito ang kwento ng isang kaluping naging dahilan ng isang trahedya. Ito ang Kalupi ni Benjamin Pascual.